Hi mga lodi. Hi mga lods. So, ano yung difference ng service drop, bumaba dyan, then pumunta ng meter, then nag-grounding electrode or grounding rod, then wala kayong ano, wala kayong ground na pumasok sa loob. Ang ginawa nyo is nagkaroon kayo ng grounding rod dyan sa corner ng building mga lods. So dyan kayo kumuha ng grounding. So ano yung magiging difference ng magiging ground fault dun sa ganong scenario mga lods? So yung basic, yung basic ng grounding ito mga lods, ha, yung basic ito ng grounding. So i-share ko lang yung magiging ano, yung magiging, yung nalalaman ko dun sa basic ng grounding mga lods. So ang grounding kasi, yan yung wire na ginagamit para dun sa, uh, para magkaroon ng safety yung mga devices natin. So yan yung ginagamit na wire para malaman ng system na nagkakaroon ng ano, na nagkakaroon ng fault mga lods. So yung grounding na yun yung nagdadala dun sa system at nagsasabi na merong ground fault mga lods. System mga lodi, ano ba yung system na sinasabi ko mga lods? Ang system is ang gana ng kuryente or yung pag-distribute ng kuryente dun sa bahay mo mga lods. Ayun yung system na sinasabi ko mga lods. So may dalawang klase ng system mga lods. Yun yung primary system and then yung secondary system mga lodi. Primary system is iyon yung nagbibigay ng power para dun sa residential mga lodi. So primary ng nagbibigay ng power dun sa transformer, which is iyon yung medium voltage na dinidistribute sa mga residential mga lods. Then yung system na secondary na binibigay ng transformer para doon sa mga kabahayan mga lodi. So yun yung sinasabi ko system mga lods. So meron system para sa primary na mga grounding mga lods. Then meron system ng secondary para sa mga grounding mga lods. So uh, halos connected yung mga grounding na yan, pero yung gamit ng power source is magkaiba mga lods. So sa primary then secondary. Diyan na rin papasok mga lods kung ano yung ibibigay na power para dun sa system nyo mga lods. Kaya sinasabi ko yung system. Kung line to ground ba yan or kung line to line ba yan. Kung ano yung magiging output ng transformer dun sa lugar ninyo mga lodi. So system nyo mga lods, sa system nyo, so mag-start yan dun sa service drop ng power provider, papunta dun sa meter, then papunta dun sa uh, main cutout nyo, papasok dun sa bahay nyo mga lods. Dun sa pinakang panel nyo mga lodi. So yun yung system na sinasabi ko. So sa ang electricity is uh, going out from the source, then returning from the source mga lods. So yan yung gana ng electricity dun sa system na bumaba dun sa inyo mga lods. So naghihintay lang yan ng load para magamit yung kuryente na yung mga lods. So pag may load is gagana yung kuryente, gagana yung meter, then magre-register kung ilan yung na-consume nyo na load mga lods. So yun yung gana ng system ng electricity dun sa system mo mga lodi, dun sa system ng bahay mo. So katulad niyan, wala yung uh, ground rod lang dyan, then sa kabila ground rod, wala yung wire ng grounding mga lods. So, pag nagkaroon ng ground fault dun sa, dito sa building, ang tendency ng ground fault na yon is sabihin natin na metal yung, kasi mostly sa metal part yung inaanuan ng conductor natin. So mostly sa mga metal. Metal part nung ano. Kaya ang ground is dapat meron yan dun sa mga metal chassis na mga equipment natin mga lods. So like yung rep, oven, and kung ano-ano pa mga lods. So kung nagkaroon ng ground fault, ang tendency ng ground fault na yon ay tatakbo siya kasi magiging daan niya yung, yung wire na ground papunta dun sana sa system. Pero sa ngayon, wala yung ground na wire nyo dun sa system. Pero naglagay kayo ng grounding rod dyan sa poste, then grounding rod dito sa poste nung service drop. So yung ground fault is pupunta yan ng ground, then yung ground na yan is, ang tendency ng ground is babalik yan dun sa dun sa system din. Babalik din niya sa system. Kasi ang system is naka-ground ang system mga lods. So yun yung ano yan, kaya lagi may, may grounding ang system. Yun yung safety niya. Kailangan malaman ng system na may, na may fault dun sa, sa system mga lods. Kaya yung ground ang nagbabalik nung kuryente dun sa system. Ngayon, kung ang ground fault is bumaba na ng ground pit nyo, ay ground pit, ground rod nyo, and wala yung wire dun sa taas, iyon ang gagapangan niya, yung ground na pinakamalapit dun sa, dun sa ground rod sa poste, then tsaka siya dun naakyat papunta dun sa system mga lods. So, yun yung gagapangan ng kuryente, imbis na dun sa ground na wire mga lodi. So, kaya ang katulad ng mga short circuit, ang short circuit kasi, pag sinabing short circuit is talagang naka-short na, means naka-short. Zero resistance mga lods. Zero resistance means naka-short. Pag dumaan ang, ang hot wire dun sa ground, is gagapang yon, may resistance yung ano na yan mga lods. Kasi ang ano niyan, ang kung nasan yung pinakang naging ground fault is, ang tendency ng kuryente niyan is circular ang gapang niya mga lods. Diameter ang gapang niyan. Kabil-kabilaan is merong magiging ano na, magiging may magiging shock or magiging power dun sa ano, dun sa ground. So pabilog yan mga lods. So mag-start yung dun sa gitna nung sa gitna ng rod papunta dun sa dun sa Sa rod uli na susunod mga lodi. Iyon yung magiging ano niyan, yung magiging circumference nung ah, diameter pala. Iyon yung magiging diameter nung circle nung ano na yan, nung naging ground fault mga lods. So malaki yung magiging ano yan. Ngayon, kung maliit lang yung ground fault, means hindi siya ganun ka fatal na gumagapang yung current kasi may resistance sa layo nung ano, sa layo nung ginagapangan ng current. Hanapin niya yung point na yon is may resistance na yung mga lods. Compare dun sa wire na nandun, naka-terminate dun yung wire, then naka-terminate din yung wire, then dun sa panel. So, yun yung uh, basic nung grounding mga lods. Kailangan is i-short nyo yung, kailangan tuloy-tuloy yung ano, kailangan tuloy-tuloy yung linya ba ng ground mga lods. Kasi yung shortest path ang hinahanap ng fault mga lods. Shortest path ang hinahanap ng fault. Kung nandun yung fault, then nakalagay ang grounding dyan, pataas yan, dun ang takbo ng ano yan, sa pinakamaiksi na, sa pinakamaiksi na wire mga lods. Kaya kailangan sa mga ano, kaya mayroong mga ano, mga E G C o grounding equipment para doon ang takbuhan ng mga yan mga lods. Yun yung mga connection ng equipment ng equipment or yung panel to panel. So grounding, uh, grounding equipment mga lods. So kung naka-ground yung panel nyo, then mayroong wire dun sa panel papunta dun sa poste, is yun yung pinaka shortest path niya para isabihin nung sabihin nung grounding na may fault dun sa system nung panel na yung mga lods. So babalik ang ano yun, babalik ang power dun sa sa system. Then yung system magkakaroon ng dun sa breakers, magkakaroon ng high ampere diyan. Pag talagang shorted na yung ano, yung wire, kung shorted na or hindi man siya maging shorted, is susunugin niya yung ano na yun. Kaya mapapansin niyo nasusunog yung mga wire kasi nga gawa nung shorted. Kaya lang hindi niya ano, hindi niya ma-break yung breaker kung mataas man o ano. Yun yung time na kung sabihin na natin na pinakamaiksi yung shortest path nga yung dinaanan, is yun na yung magiging time na i-break niya yung breaker. Yun yung magiging safety ng ano, yun yung magiging safety ng tao at safety ng panel na yung mga lods. So ayun mga lodi, so yun yung pagkakaiba ng nagtalagay lang kayo ng grounding rod dyan sa post, sa poste ng bahay nyo. And then naglagay kayo ng grounding na direct dun sa uh, service drop mga lods. So ayun mga lodi, so share ko lang yan.